Quick one lang for your information. Nasa bedwa ako ay may kapansanan, quadriplegic. Lahat ng pababa sa leeg ay paralisado, hindi nakakagalaw. So ang findings sa tiningnan o in-audit, quick audit ng mga kasamahan ko sa accessibility auditing ng Life Haven ay kung susundan at sasabihin ay para ito sa accessibility ramp ng persons with disabilities, particularly persons who are using wheelchair, hindi ko siya pasok sa standards na itinakda ng batas.
Siya gano'n naman po katarik. Pero we will admit na hindi siya perpektong disenyo.
Diyan sa may Quezon City area.
Tapos, ano nangyari?
Oo. Eh, ang sabi nga, binatikos nga at pinuna na parang hindi siya, partner, doon sa naayon na disenyo para sa mga may kapansanan. Kasi hindi mo talaga po pwedeng idaan dyan yung isang wheelchair.
So, nahirapan.
Nahirapan. So para saan yun? Yung rampa na yun, magrarampa lang ang mga tao doon habang naglalakad, Ryan.
Saan yan? Saan yan, partner?
Ganun ba yun? <laughs> Anong area yun ng Quezon City? Oo. Na, bebe, sumobra ata yung harina. <laughs> Hindi, tinanggal ko kanina. <laughs> Kasi binawasan ko. Meron pa palang natira. <laughs> Ayun, oo. So, oo.
Saan yan? Ulit, lugar ulit, partner?
Quezon City area, partner.
Quezon City. Saan ang ginawa nila?
Oo.
Rumampas. Ah, dito! Na hindi para pang ano, PWD.
Oo, yan. Oo. Oo, hindi PW.
Bakit mataas?
Oo, yan oh, di ba? Pang PWD nakalagay diyan.
O, tapos, anong nangyari?
Kasi parang mahirap.
Parang mahirap.
Hindi nga sumunod sa standard.
Ay, teka lang. Daig niya ng ano. Sabi nga niya, daig ng lolo ko yan.
Bakit? Bakit, partner?
<laughs> Daig dyan sa Manila City Hall.
Oh, bakit?
Naku, wala lang akong kuha dito. Nakita niyo na yung sa Manila City Hall?
Oo.
Yung syempre, yung old building yun, di ba?
Oo.
Yung...
So, anong itsura ng Manila City?
Nako, partner, para ka slide.
Ano pa?
Para kang mag-slide, para kang bata mag-slide. Kasi matarik siya talaga.
Oo.
Hindi siya pang ano, PWD.
Ayan yun ba yun? Oo.
So may wheelchair ramp sa third floor going to fourth floor ng Manila City Hall. Yes, third to fourth lang, wala sa first to third. Pero in fairness, may elevator naman kasi. But if you ask me, masyadong matarik yung ramp para sa mga naka-wheelchair. So, here is me, an abled person trying to climb up and down the ramp. Actually, I got there pero nakailang try. So yeah, enjoy! <laughs>
Busway sa Quezon City, inais namin ipabatid. Yan yung ano to, statement ng MMDA. Oh, restriction ng MRT na sinunod ng MMDA kaya hindi naging posible na ipantay ang elevator sa footbridge.
Ah. So, hindi ka makakasakay kung naka-wheelchair ka, kung hindi pantay.
Oo. So hindi ito perpektong disenyo lalo na sa mga naka-wheelchair.
The Metropolitan Manila Development Authority admits the wheelchair ramp at the EDSA Philam Busway Station in Quezon City has an imperfect design. In an interview with reporters on Thursday, July 18, MMDA Acting Chairman Don Artes says the imperfect design was due to height restrictions of the MRT-3.
Hindi po siya gano'n naman po katarik. Pero we will admit na hindi siya perpektong disenyo. Kung sasabihin mali, hindi po siya mali dahil given the limited space sa height tsaka sa laki ng lugar, ito po lang talaga yung pwede mailagay. Maaring may challenge ito, lalong-lalo na sa mga naka-wheelchair.
Ay, hindi pwedeng ganito, MMDA Chair, Artes. Alam ng Medifect, ipinagpatuloy pa? Ano to? Partial compliance? Eh sabi nga nila, pag partial compliance lang yan, eh mas pahihirapan mo ang buhay, lalo ng mga PWD. Sabi nga nila, common sense lang to. Hindi pwede makakomply lang. Kahit anong klaseng compliance, gagawin. Sayang pera dito. Talaga?
Oh, tapos ang taas-taas.
Ano ba naman?
Sobrang taas.
Alam niyo, gagawa lang kayo. Diba? Gagawa lang kayo, di niyo papaghusayan. Parang ang nangyayari kasi dito sa Pilipinas, makagawa lang.
<laughs> Oo.
Sasabihin niyo may compliance na.
Oo.
Diba? Ito ba yun?
Sobrang, oh, yan, oo.
Ito ba yung matarik?
Sobrang matarik. Oo nga, kasi kung may wheelchair, baka mabit, dumiretso pababa.
Baka madulas.
Hindi mo makontrol yan.
Oo. Naman.
Delikado, madisgrasya pa.
Magdire-diretso dun, no?
Kaya nga eh. Na, pero <laughs> hindi naman daw para sa mga may wheelchair yan, partner.
Para sa mga...
Para sa mga... Eh, paano makakaakyat dyan yung PWD? Lalo na kung hindi makalakad at kailangan ng wheelchair, itulak.
Ng IRR na accessibility gap. Number one doon na masyado siyang matarik. Lagpas dun sa sinasabi, standard na 1:12 ang ratio or yung 4.8 maximum degree na inclination. Doon naman sa non-skid flooring na isa ring minimum standard, delikado kahit hindi pa basa, madulas na. Dagdag pa yung pagiging matarik. Yung iba mga accessories or facilities features ng isang accessibility ramp, wala. Yung handrails, grab bars, pati yung landing, kulang din yung sukat, walang turnaround space. Ang pinaka-resulta, hindi masasabing accessibility ramp para magagamit ng mga nangangailangan, lalo na ng wheelchair users. Kahit sa ibang klase ng kapansanan, may visual impairment, okay, yung mga naggagamit ng saklay, tungkod, walking canes, o yung 4-point walkers, delikado pa rin siyang gamitin.
Opo. So, opo.
Yun ang suma total.
Salamat po, Sir Jun, ano ho, sa naging assessment po at report ng inyo pong team na nagtungo po para nga magkaroon ng report tungkol sa bagay na ito.
Depende kasi sa sitwasyon, hindi lang naman Oo.
Dapat ilahat na ninyo, lahat na ng sitwasyon nyo gawin. Eh sayang yung pera, tapos ayusin nyo na naman. Tas pera na naman yan.
Na hindi ha.
Sino po ang implementing agency nito at sino po nagpabid ng project?
Kami po, MMDA. MMDA po.
Saan po galing ang pondo, Chairman?
Sa DOTR po.
Opo. Would you tell us, magkano po ang cost ng project?
Hindi ko po matandaan. Parang nasa 100 million, a little less than 100 million. Pero kasama po dyan yung footbridges, improvement po ng mga bus stations.
Opo. Chairman, may building permit po ba ito?
Hindi ko lang po sure, pero baka po meron. Malamang meron naman po yun.
Ano daw? Di ba MMDA ang implementing agency? Sila din yung nagpabid? Tapos MMDA chair, hindi niya alam kung may building permit ang proyektong ito?
Opo. Kasi po kung ang pag-uusapan natin eh compliance sa batas, nagtanong po kami sa city building official, eh ang sabi po, mukha pong wala. Kasi nga po, opo.
I have to check po sa aking hindi ko po alam.
Opo, sige. Opo, pero
I have to check sa TEC yung mga ganyan po kasi detalye. Eh, hindi na umaabot po sa akin.
ano ang pangkalahatang take dito ng UAP sa isyong ito diyan sa PhilAm station ng EDSA Busway?
Oh, kagaya po ni Kuya from Life Haven kanina, appreciated po yung efforts na in-exert po ng MMDA. I can comment sa mga technical findings. Yun nga po, yung pong recommended slope po na yung pong mandatory gradient para sa compliance sa BP 344 is 1:12 or 4.8 degrees. Pero nung nagsukat po ako gamit ang isang inclinometer, lumalabas po 14 degrees. Ang gradient niya po is 1:4. Medyo malayo po siya doon sa maximum gradient na nire-require po ng Batas Pambansa bilang 344. Tama naman po yung kanyang lapad. Nagkulang po siya doon sa gabay, doon sa handrail, dahil wala po siyang gabay na nasa 90 centimeters high saka 70 centimeters high para conveniente po para sa isang gumagamit ng wheelchair. And ang general comment po, nakita ko po yung limitation talaga sa site. Ang general comment ko po, i-quote ko po si the late Executive Director po ng National Council on Disability Affairs, si Ma'am Geraldine Ruiz. Ang sabi niya po, "Anything interpreted wrongly, there is no such thing as partial compliance because anything interpreted wrongly in terms of BP 344 will only make life difficult, more difficult for persons with disabilities." So doon sa parteng yun, medyo, yun nga po, sinabi na nga po ni Kuya Jun kanina. Tapos meron din po kasing kasabihan ng sector of persons with disabilities, "Nothing about us without us," dahil sila po ang higit nakakaalam, kagaya nga na rin po nasabi ni Kuya Jun kanina. And sana po, consult, kung meron na po silang experts, sana nag-consult po sana sila ng more experts. Kasi sabi na nga po ni Kuya Jun, matagal na po yung batas, pero nagkukulang pa rin po tayo sa full implementation po ng batas. Yun po, Kuya Ted.
Opo, opo. Sige, so sa ngayon po, naiklaro naman po nila Ginoong Bernardino, no, pati nga yung wala kang pihit no, kung naka-wheelchair ka, kumbaga ang litanya po ng sinasabing umano'y paglabag ano po, sa accessibility law, eh klarong-klaro.
Mahirap na yun ayusin, partner.
Ano, parang tinapon mo lang yung pera ng gobyerno.
Hindi, pwedeng ano. Eh kasi hindi naman mapapakinabangan ng nakakarami.
Pera ng bayan, oh.
Sanay naman sila doon. Ano ba bang nabago?
Ay, nako.
May, di ba? May daan.
Oo, oo.
Okay naman. Bungkalin. Pagawa ulit. Sabi ko sa'yo, diyan sa construction, diyan sa build, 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 may pera dyan.
Mm.
Huwag na tayo magmaang-maangan dyan.
May
May pera dyan. Kaya kahit buo ang daan, bubungkalin.
sabi ni Maylin, oh, baka lalong mamamatay yung naka-wheelchair dyan. <laughs>
Ay, nako.
Ng project na hindi nakonsulta ang users at stakeholders, basta na lamang makakomply lang kahit hindi ito useful.
Di ba?
Sayang pera. Oh, dapat nga, no, kinukonsulta yung end user.
Ano bang partner?
Yung gagamit dyan. May mga ano naman sila, partner, eh. May mga opisina naman yan, di ba? Yung mga PWD, may mga senior. So, dapat nagsasagawa ng consultation.
Partner sa akin, ha?
Oo.
Kung hindi, although hindi ako engineer.
Oo.
Di ba? Pero common sense ito sa isang engineer. Ano ba yung safe?
Oo.
Ano ba yung pwede gamitin ng lahat? Pag may wheelchair o kung may bike na may dala, anong pwede? Di ba? Yun na lang isipin eh.
Pero kahit sabihin mo, partner, hindi naka-wheelchair nga. Hindi naka-wheelchair siya. Pero nakatungkod.
Nakaano ka, tungkod. O, di ba ka mahirapan din?
Mahirapan din. Senior, mahirapan din. O di ba, ang taas-taas? O di ba, sobrang taas yan? Eh baka mamaya pagdating dun sa taas na partner, baka biglang, wag naman sana, atakihin dahil sa sobrang pagod na sa pag-akyat. Yan.
Mas mahirapan yung digulong.
Oo, alin, paghagdan.
Hindi, dapat may hagdan. Tapos meron ding lugar para sa ganyan.
No. Ay.
Hindi ko nakita ng personal kung ano ba siya eh.
Oo.
'Di ba? Tignan natin.
Kaya nga eh. O, sabi ni Russell Yon Manuel Manalo, wala pong sense of common yung gumawa ng PWD ramp na yan.